Ngayon ay finally ay eto na nga ang nanalo ng iPhone sixteen ng palaro ng Tamasa P H. Si Kuya, Grab driver siya. At syempre deserve naman niya siguro dahil dalawa daw sila ng asawa niya nag-register sa Tamasa. Kaya eto na ang kanyang papremyo. At pinakita pa niya na cellphone niya ay sira. Talagang deserve na deserve niya ang cellphone na ito. Kaya naman labis siya nagpapasalamat sa araw na ito. Kaya naman syempre, eto na ang cellphone para sa kanya. Binigay na ni pare at yung mga case, tempered, at syempre, pasalamat siya ng sobra-sobra.
Oo.
Swerte.
Swerte, no? Ay, iPhone yan ha, iPhone sixteen.
Hindi. Baka mamaya kasi, pa-unbox natin. Baka mamaya kasi, ibenta ni ano eh. Ibenta ni Kenneth.
Oo, ay, mabenta.
Hindi po.
Hindi, kumbaga, para sa'yo talaga yan.
Opo.
Ayan, oh.
Alam mo, pangatlong ring yun. Kala ko di mo nasasagutin.
Oo nga po eh. Nasa ano rin na ng biyahe, medyo dead end po yung ano signal niya. Kaya napuputol po.
Hmm, buti na lang, no.
Ayan, malakas signal yan eh.
Mm.
Oo, ngayon, malakas signal niya.
Tapos nung last, yun nga, pero yung last na ring, sabi ko, buti, muntik pa ako naging bato dun.
Pero, na, na, na,
<laughs>
ano yun? Ano ginagawa mo nung mga oras na tinatawagan ka namin?
Ano po, nakakadrop pa lang po, tapos parang pauwi na kasi manonood na ng live.
Ah, okay, okay.
Kumbaga na late lang talaga, parang may pumasok pa kasi isang booking nun eh. Sabi ko, kakancel ko kayo, ano, sabi. Kaya diniretso ko na.
Dito nga ay binubuksan niya na ang iPhone sixteen fully paid. Medyo hindi niya alam ang pagbukas at halatang ngayon lang siya mag-unbox ng cellphone. Kaya naman tinanong ni pare kung, kung first time niya na mag-unbox ng cellphone. Ang sabi niya ay opo, first time lang daw niya dahil ang cellphone daw niya ay second hand niya binili. Kaya naman dito ay tinatanggal na namin ang kanyang shield. Kaya naman alam kong deserve ni Kuya. Sa buhay ay kailangan mo din maging matatag at maging masipag. Darating at darating na darating din talaga ang swerte ng buhay mo.
Ayan, ayan. Dalawa yata, pati yata isa, no? Yan. Ito, ito, dito yata meron pa yata tatanggalin ko. Hindi, para meron lang ano, transparency na iPhone talaga naman. Baka mamaya kasi, nakilala kami ni Kuya, Team Bugok, Prankster, Raulo. Yan, yan, dito. Yan, pag ganyan, kuya. Yan.
Ay, naku, yan na.
Ako, yan na.
The moment of truth.
Moment of truth. I love! Ayan, kuya, wag mo lang alisin sa kahon para at least ma-enjoy mo. Ikaw na mag-unbox mismo sa bahay nyo.
Awo, awo, sir.
Yun.
Ay, ingat ka, nakabukas na, baka mamaya malaglag ah.
Ay, mga case pa. Meron pa mga case, ha?
Awo.
Ay, may tempered na rin dyan sa case.
Ang dami, eh. Kompleto, oh.
Ayan, para sa yan, ano, Kenneth S.
I love.
Thank you, thank you po, Tamasa P H.
Tama. Kung, congratulations!
Kay Sir Norvin po, thank you po.
So, ayun, umuwi ka na. Pakita mo na sa misis mo yan.
Ako, tumatawag na ata yung misis niya eh.
Ilan na anak mo?
Dalawa po.
Tumatawag na, tumatawag na yung
Ah, dalawa?
Tumatawag na yung
O,
misis, oh.
misis.
tawag na yung misis.
Papa, magpapa, ano eh, ang dami nakaabang sa bahay din eh.
Ano, papashoutout?
<laughs> Eh, sabi ko, ano, ako, nasa duty din.
Ay, video. Ay, misis mo ba yan?
Hey, meron, Sir Norvin.
Ay, hello po!
Ah.
Ay, pakita mo yung iPhone sixteen Pro Max.
Pakita mo, yun!
Oh!
Kanina pa tatawag ng tawag sa akin.
Ang, ta- ang tanong, ano yung mapupunta yan? Eh, dalawa yung entry sa'yo, saka sa kanya. Sabay, Kenneth S yung username, sa'yo yun, ano?
Sa kanya rin po bagsak.
Ay, ma'am.
Yo!
Shoutout po sa inyo, ma'am. Ayan. Nakuha na po ni mister.
At
Ano trabaho ni ma'am?
ano po, Crusoe Pizza.
Ah, Cruza Pizza.
Opo. Okay na, babe.
Ah, di ba?
Ay, sa siya ba nag-sign up? <laughs> Parang naagaw sa'yo.
<laughs> Ma'am, abangan niya, susunod. Malay mo, may parapol ulit si Tamasa P H. Malay mo, hindi na motor.
Yo. Opo.
Oo, abang lang kayo.
Oo, baka malay mo, ano na, tricycle na.
Abang lang ha.
<laughs> Meron na tayo.
<laughs> Hindi. Ayun, kuya, maraming salamat. At least, eh, ano, natanggap mo na. Siguro yung sa iPhone, sa Passion naman, bigay natin bukas o kaya sa Huwebes.
Yun!
Oh, alam nyo na ah, Huwebes, nasa Cabanatuan kami. Tiga doon kasi ang nanalo ng Yamaha Fazzio, fully paid. Kaya naman pupuntahan namin sa Huwebes. Kaya kita-kits tayo sa Cabanatuan, Wheeltek, ha? At syempre sa mga gusto rin magkaroon ng mga price na ganito, ay alam nyo na ang gagawin. Mag-register lang sa Tamasa P H at syempre para ma-update kayo sa mga parapol nila at mga pinamimigay nila ng mga papremyo. Yun lang, sheesh! <laughs>